mga binati o minahal kong matalomnon, okay karon di ay kanang December 10 2023 niya ang pagbabalik guys ato ang advokasiya nga pagtabang sa turismo dere sa lungsod sa bisan pa man sa mamunira tag basura pero uh, makatabang ta sa ginagbay nga paagi uh, sa ato ang ang, ang, paraiso sa lungsod sa Matalom, mao ang Kanigaw Island. Okay, di ata sa santuary kung diin uh, mga atag basura ang ginagmay nga basura guys. Aron, uh, mamintin. Uh, bisan pa man ni Ani, every weekend rata ha kay naman tayo work nga to sa accounting department dari sa lungsod sa matalong guys mga every week and rata, uh, bisan pa man sa ginagmay nga paagi uh, makatabang ta sa lungsod sa matalong charot mo na dog correct Inabito, uh, manguha pag mga butilya nga bisan pamaningan paagi guys makatabang ta sa lungsod okay. guys butilya nga ah one ning tanong kay makuan siya guys maka distract ba ang gundok niya mga okay nga makuan ta guys atong da guys na kung sa ako guys Ito ha. Uh, ganahan maligo dere sa Kanigaw Island. Uh, welcome mong tanan dere guys. Mo bisita sa mo ang paraiso sa lungsod sa Matalo. Okay. Okay. ba? Mga plastic. Itong ituan. Okay. Kadong uh, mosuroy, sa ato apilon sa atong i-appeal sa atong bucket list guys ang ang Matalum tourist destination kay nindot gyud uh, atong i-try kung unsa ka ang money uh, the Unya. Uh, bisan, uh, bisan sa santuary guys nya na ato ning kanon bisan bisan pa sa ingani nga paagi guys makatabang ta sa atong charot gud mura guys no okay uh, ka sa atong uh, turismo adere sa lungsod sa matalong guys sa mga guys okay talong ito ni guys okay balik kong kuha katong ganahan mo bisita sa uh, matalong tourist destination uh, welcome mong tanan bisan pa man ato gayong i-appeal sa atong bucket list ang Kanigaw Island niya na po hito o cave may uh, high poles na magong magungong spring water o uban pa nga atong may pangas poles guys atong ano niya ato gayong uh, bisitahon atong, uh, atong i-explore ang kaanindot sa lungsod sa matalong guys okay uh, magrobing ka there, guys uh, sa asang area Ato na yung mga baso-basura wa. Ata sa santuary. Okay, sorry. Sorry, sorry guys. Advocacy. Busing! Okay. Ngunit ito ang isla. Ano na sa likod na Malikod nga area. Kung diin, kuan. Ika ng... Mga antag guys kasi ay nagtatag uh, mga basura okay. uh, guys ah bisan guys sayang na ni pero ah uh, nakatabang pa sa atong lungsod tsara <laughs> mora dog guys no mora dog tinood tinood dito guys ah uh, ginagmay tabang pero ada uh, kog impact sa mga turista nga mubisita sa atong uh, turismo sa lungsod sa matalong guys Ani, uh. Ang yes, uh, mga plastik. Karingan, di ba? Karingan na ako. Oh. Hindi atong iso sa atong sudan na nung guys. Okay. Balik ko ha. Sa mga negosyante, sa mga ganahan magnegosyo. Adiris uh, sa lungsod sa Matalom Will mong uh, mong sa mga, uh, And, uh, Welcome mong kanan rin mo bisita sa mo ang Toras Destination. Yeah. Welcome po mong magnegosyo sa amuang kuan guys lungsod uh, ako mang hinaot nga daghang musanong sanong, uh, daghong ako ay og o naghangyo nga uh, atong sulayan sa pagnegosyo adere uh, sa lungsod sa matalong guys iko pipi uh, ako mang hinaot nga inyo kong suportahan uh, tabangan sa advokasiya advokasya, nga uh, uh, pagpadaghan sa mga negosyante pag uh, pag explore uh, o sa tinood guys so, may mga groceryhan han no? mga daggo nga no, supermarket diri sa mong lungsod ako ako nagahangyo nga inyo kong suportahan sa mga uh, investor diri uh, bisan pa di mo tagamatalom nga welcome mong tanan diri nga mo invest o negosyo diri sa mong lungsod iko pipi ha, andam uh, mutabang sa lungsod mo sa turismo uh, mutabang sa ekonomiya charot mo na jog no niya Uh, ato gayong uh, matalumnon atong suportahan kanunay ang atong administrasyon headed by sa atong maabtik nga mayor Eric S. Pahulio sa atong vice mayor nga si retired G. Pahulio o sa atong mga SB member SB nga mualagad sa katauhan sa lungsod sa Matalom okay ikopipiya andam mutabang sa lungsod og mo serbisyo sa katauhan sa lungsod sa Matalom once again Uh, happy Sunday. Today is uh, December 10, 2023. Uh, Iko pipi, uh, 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 tinuray nga serbisyo ang mahatag ko kaninyo matalom nun.